Yan guys, bali makulimlim. Yan, makulimlim sa daan. Tapos kung makikita nyo, gubat na gubat dito. Medyo naulan na rin.
Wala tayo masisilungan dito.
Pero pagod na ako.
Wala na, boy.
<laughs> Yan. Pero kailangan namin videohin para dahil para sa inyo.
Patay yung cellphone mo.
Maliligo ako.
Yan. Ito yung aking cameraman. Magpakita ka, magpakita ka.
Maliligo uli ako. Maliligo.
Yo, what's up? Yan, cameraman ko. Ito yung aking puppet. Yan.
Puppet.
<laughs> Yeah. Ito yung aking comedy. Yan. Ito si Ken. Ah, si Pork.
Dito, dito, dito.
Yan guys, medyo
May kabayo rito na.
hindi medyo, talaga naulan na guys. <laughs> Pero, yan. Yan. Guys, oh.
Ka ano, laos yung kugunan.
Wow! Woo.
Laos. Wow, na.
Yan. Guys, alam niyo ba yung kwento ng Juan Tamad sa Bayabas?
Mga una.
Yan. Juan Tamad sa Bayabas. Yan. Ito, ito. Ah. Ah. Mm. Mm. Ang sarap! Yan guys, ah, uh, bale, narito na tayo sa ano, sa bundok.
Tara. Ito kung Lloyd, tanggalin ko na dyan, kanan mo.
Yan. Ito yung bundok na sinasabing walang forever. Bakit? Lugon. Parang ganito, panot. Yan. Makikita nyo naulan guys. Yan, naulan. And yan naman yung dinalublob may mga immortal. Yan.
Lublob ka daw.
Mamaya na ako lulublob guys. Kasi immortal din ako.
May kalabaw.
Lloyd. Yan.
Saan? Ay, look.
Ay, lublob. Huwag kayong turong-turo.
Pupunta na tayo.
Pag may makakita dito ng tao, yari tayo. Ito si Aso, tsaka si Ampon, di mapakali.
Oo. Bali, yan yung pamba... Ano? Guys, ano ba yung pambansang karabaw?
Inimik na yan.
Pag, pagkakaano kasi, pagkakaalam ko eh.
Paano mo nasabi?
English ang Tagalog dun eh. Carabao daw eh. Yan, yan. Itong guys, karabaw na ito, isa sa pinakamasipag na hayop dito sa buong Pilipinas. Pero sa sa ano namin, sa mundo namin, yan ay kinakarni lang. Yan. Kaya, pupunta tayo yan.
Ito na.
Ito na.
Huwag kayong tumawa.
Ito na. Ito yun. Yan.
Bale, ayan, may carabao na naman. Carabao.
Ang kamukha.
Ayan. Aray, sakit.
Ito yun.
Ito guys, alam niyo itong dahong ito. Alam niyan. Yan.
Isla Pepe.
Ito yata si Red for White eh. Yan. Bale, yung mga kasama ko, mangungutsi. Yan. Ito pa ang tirador ng bayabas.
Oh my God!
Yan. Anong bunga. Kaya guys, magse-selfie tayo.
Bye, mabalas.
Yan, mabalasik. Pare, kamusta ka?
Nasaan yung puno?
Okay lang naman daw po.
Ano, hanapin mo. Hanap ka.
Alin dyan?
Yan lang sabi niya. Hanapin mo sa taas. Eh, alam ko na yan. Yung tusok-tusok ang
Yan. Yun guys, ah, kaya ako ginagawa to kasi gusto ko makatulong sa mahirap guys. Sana suportahan nyo itong channel na ito. At pasalamat din ako kasi nandiyan yung mga tropa ko, kahit mga bata, patuloy sumusuporta sa akin. Kaya sana matulungan nyo ako na wala naman mawawala po eh kung subscribe nyo lamang ako kung nasa sa inyo po yun, kung gusto ninyo. Pero ako po, oh, alam ko may pamilya ako, dapat pamilya inatupag ko, pero gusto ko mag-vlog para sa ah, para makatulong din sa mahirap yan guys. Sana huwag kayong magsasawa na kung anong i-upload ko guys, merong katatawanan, meron ding hindi. Ah, sana huwag kayong magsawa na suportahan itong channel na ito kasi hindi naman ito para sa akin eh. Para sa inyo rin to guys. Kaya oras na yon, kumita na tayo sa YouTube, sana unang sahod,
Ay, no. Bye, basta.
ah, tutulong tayo sa mahirap guys na kagaya namin. Kaya nagpapasalamat ako dahil nandiyan kayo na handang sumuporta sa akin.